Million Filipinos continue to use illegal drugs. Since January 2024, a total of 52.12 billion worth of illegal drugs were confiscated, showing that the flow of illicit substances remains alarmingly persistent. Ang mga dating adik nagbalik loob sa pagiging adik. Yung mga dating takot, ang lalakas na ng loob. Ang mga pusher, di na nagpo-push back. Ang mga user, himbis gamutin, binigyan ng alibay. Durog na ang Pilipinas.
Galing! Galing! Imee Lacson! Galing! Tuloy natin.
Marami na naman durugistang Pilipino. Marami na naman nakawan dahil naghahanap ng pantustos sa
Bakit nawala ba droga? Sa pamumuno ni dating Presidente Digong, nawala ba droga? Ha? Alam mo, Imee Manotoc, Imee Lacson pala, no? Ha? Huwag mo i-gaslight yung mga tao, mga mamamayang Pilipino. Bistado ka na eh. Bistado na kayo mga DDS. Ha? Huwag mo i-gaslight. Ha? Hindi nawala ang droga sa panahon ni Duterte. Una sinabi niya 3 months, kaya niya. Sabi niya yon. Nung hindi niya kaya, naging 6 months. Nung naging 6 months, hindi pa rin nakaya. Ha? Hanggang sa natapos ang termino niya. Oh. Kaya huwag ka mag-gaslight. Imee Lacson, magpakita ka ng resibo. Tanggol ka na naman kay Duterte. Bakit ba nasa kulungan si Duterte ngayon?
Kung hindi po kayo allies ni Rodrigo Duterte, talagang ipapatay niya kayo. Kaya siya ang pinaka-lords of all the drug lords.
Siya ang pinakaprotektor ng mga drug lord dito sa Pilipinas. Andiyan na po ang klase, ang basic example niyan, si Michael Yang at si Alan Lim.
bisyo nila. Laganap na ulit ang krimen dahil laganap
Op, laganap ang krimen.
Leia, base sa record ng PNP, gaano nakalaki ang ibinaba ng mga naitatalang krimen sa ilalim ng PBBM admin?
Magandang tanghali sa iyo, Ella. Bumaba nga ng 61.87% ang krimen sa bansa simula noong July 2022 sa panahon ng panunungkulan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa pahayag na inilabas ng PNP, nakapagtala lamang sila ng 83,059 na krimen mula July 1, 2022 hanggang July 28, 2024, kumpara sa 217,830 ng kaparehang buwan noong 2016 hanggang 2018. Kabilang sa mga naturang krimen ay ang murder, homicide, physical injury at rape. Bumaba rin ng 66.81% Ang robbery, theft at carnapping na mula sa 124,799 ay nasa 41,420 na lamang ito.
We have very good statistics concerning crime. And for example, there's a report here, Metro Manila crime rate is down by 23% in 6 months. If we are going to look here at the crime result at the national level, where are the index crimes? Where, eto. From the period of last year, same period last year, ito na lang, focus ka kasi mabasahin, ayokong basahin lahat. So 15,156 last year in the period of January 1 to May 16, and the period from January 1 to May 16 of 2025,
Yan. Ha? Imee Lacson. Si PBBM na nagsalita niyan. Ah. Kaya mo pa bang pasinungalingan yan? Ha? Imee Lacson? Hmm? Ah, hindi na kita tatawagin Imee Marcos. Ikaw naman nagsabi noon eh. Na, di ba? Sa'yo naman ang galing yon na papalitan mo ni yung kwan mo, apelyido mo. Ha? Sa'yo nang galing yun. <laughs> I-video niyan. O, kaya Imee Lacson na lang. Ha? O. Sa presidente na lang galing yan. Sige nga. Sino paniniwalaan namin? Ikaw o ang presidente? Hmm? Ibig mong sabihin, sinungaling ang presidente? Ha?
Happy days are here again. Ang pinaghirapan linisin ni Presidente Duterte, linamon at linaklak na ng mga buwaya.
Ha? Pakita ka resibo. Yung datos ng PSA. Pakita mo. Hindi puro salita.
Buwayang walang kabusugan. Matapos ni Presidente Duterte dalhin sa hustisya ang mga kriminal, matapos niyang dalhin sa rehab ang mga adik na gustong magbago. Ayon, siya naman pala ang dadalhin sa The Hague.
Kung hindi po kayo allies ni Rodrigo Duterte, talagang ipapatay niya kayo. Kaya siya ang pinaka-lords of all the drug lords.
Siya ang pinakaprotektor ng mga drug lord dito sa Pilipinas. Andiyan na po ang klase ang basic example niyan, si Michael Yang at si Alan Lim.
Patungkol sa di umanong leniency ng Pangulo, ng kasalukuyang administrasyon patungkol sa pagsasagawa ng krimen. Tignan niya po muna at aralin mabuti, makipag-usap sa mga abogado, Para malaman kung ano totoo ang totoong records. Mas mataas po ang crime rate sa panahon po ni dating Pangulong Duterte.
Duterte's War on Drugs.
I propose that if I am president, I would get rid of drugs. Just give me 3 to 6 months.
I would stop drugs in 3 to 6 months.
Droga must stop.
President-elect Rodrigo Roa Duterte.
My order to the police and to the military is to shoot to kill.
I believe the police. Why? Because they are my subordinates.
I take full responsibility.
My son is not a dog or a pig to kill like them.
We ask the government to investigate these crimes, hold accountable anyone found responsible, and bring justice to the victims.
Wala akong pakialam dyan sa human rights. To the all human rights, I said you can all go to hell.
Nakita ko po si Papa habang nakatutok sa ulo niya yung baril. Saglit-saglit lang po, tapos pinutukan na po.
Ang hirap po kasi hindi mo alam kung paano ka magsimula, kung paano mo bubuhayin yung mga anak mo.
Patay si Ozamiz City Mayor Reynaldo Parojinog Sr. at 14 na iba pa sa raid sa kanyang bahay.
More revelations from Garma. She says Antonio Halili, an erstwhile Batangas mayor, was assassinated by a team that included police officers.
If you insist on a drug war, I will kill you all.
Pero wala siyang sinabi na patayin mo ito, patayin mo yan. Wala siyang sinabing gano'n.
If we really want to make this country a better place to live and for our children, I think we have to do something para maibalik po yung trust sa PNP. I received a call from the President Rodrigo Duterte that he needed someone capable of implementing the war on drugs on a national scale, replicating the Davao model. The Davao model referred to the system involving payment and rewards.
Nandiyan po rin po yung reward na kanyang sinabi noon, 1 million po sa mga ninja cops, patay. Pag buhay, kalahating milyon lang po. Pag lumaban, 2 million. Wala pong reward system na sinasabi nila. At hindi rin po ako papayag na may mga reward system.
Additional motivation on their part yan. Kasi tatanggap sila ng pera na galing sa drug, i-neutralize mo yung drug lord.
Kaya nga sinabi dead or alive. Kung lumaban, mas maganda yung patay siya.
Kaya siya ang pinaka-lords of all the drug lords.
Siya ang pinakaprotektor ng mga drug lord dito sa Pilipinas. Andiyan na po ang klase, ang basic example niyan is si Michael Yang at si Alan Lim. Si Michael Yang ang tumanggap ng dalawang container van na naglalaman ng mga chemicals na ginamit sa paggawa ng shabu doon sa Dumoy. Kaya na-discover yung shabu na yan sa magnetic linker sa MICP dahil sa impormasyon na ibinigay ko sa kanila.
Saan nanggagaling ang droga?
Chinese ang sindikato, ang production nila is Myanmar dahil nagkakagulo sa Myanmar, maraming laboratory doon. Ang nagbibigay ng order kung paano i-distribute kung saan saan bansa is ang Chinese drug syndicate na nakabase sa China. Si Michael Yang ang gatekeeper ng droga. Actually nga sinasabi ni Chief PNP Albayalde, bakit daw hindi ko inimbestigahan? Paano mo maiimbestigahan ng isang appointed presidential advisor on economic affairs na may mga security ng mga PSG? Paano ka magko-conduct ng surveillance sa isang tao na protected sa itaas? Ang nagprotekta sa kanila, kay Michael Yang sa kay Alan Lim, ay itong si Chief PNP Bato de la Rosa, Oscar Albayalde, Director General Aquino, Director General Villanueva, si Bong Go, si Presidente Duterte.
Sinasabi ko, I can clean it in 6 months. And after that, I realized na nagkamali talaga ako.